Iwasan mo ito kung gusto mong humaba ang buhay ng bike mo. Number 1, cheap bike tools. Oo, alam ko mahal yung original na tools, pero siguradong makakatipid ka in the long run. Kaya hanggat maaari, piliin mo yung tunay, hindi yung fake gaya nung kaibigan mo. Number 2, paggamit ng maling tools. Oo, pwede naman ito. Minsan ginagawa ko rin ito eh. Pero hanggat maaari sana, huwag. Baka mamaya, imbis na maghigpit ka lang, mapapapalit ka pa. Number 3, sobrang paghihigpit. Ito kadalasan ginagawa hindi lang ng mga siklista, pero maging mga mekaniko. Kadalasan kasi walang torque wrench, yung oo yun. Baka mamaya, sa sobrang paghihigpit mo, biglang lumuwag. Naku, naspakkan balong. Number 4, hindi naglalagay ng grasa. Uy, maglagay ka naman. Kung hindi mas tuyo yung mga bearings, threads at bolts mo sa Mars, kinakain naman ng kalawang. Diyos me, maawa ka naman. Ang panghuli, number 5, maling paglilinis ng bike. Sa paglilinis ng bike, hindi pwedeng apply ka lang ng apply. Dapat alam mo kung alin ang para sa alin at ano ang para sa ano. Sabi nga ni Kuya Kim Jong-un ba yun yung matanglawin? Dapat alam mo. Hay, may mga maintenance pa palang dapat ginagawa para humaba ang buhay ng bike. Akala ko pag marumi na, papalitan na kaagad.